Iwanan mo na yung partner mo kapag number 1, iwanan mo na yung partner mo kung may mga panahon na ikaw na yung sinisisi niya sa mga bagay o pangyayari na hindi na maganda. Number 2, iwanan mo na yung partner mo kung ni minsan hindi mo naramdaman na kasama ka pa sa mga plano niya sa buhay. Number 3, iwanan mo na yung partner mo kung sa tingin mo nandyan lang siya kapag may kailangan. Pero kapag ikaw na yung nangangailangan, wala na siyang pakinabang, wala na rin siyang pakialam. Number 4, iwanan mo na yung partner mo kung mas pinipili niya ng masaktan ka kaysa yung sarili niya. Iniisip niya lagi yung magpapasaya sa kanya kaysa yung mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Number 5, iwanan mo na yung partner mo kung sinasabi niya na ikaw yung tao na lumulunod sa kanya pero ginawa mo naman lahat alang-alang sa kanya. Sarili niya lang yung nakikita niya at ayaw niyang umunlad kasama ka. Number 6, iwanan mo na yung partner mo kung inaabuso ka niya physically and verbally. Number 7, iwanan mo na yung partner mo kung hindi ka niya kayang pahalagahan. Hindi niya pinapahalagahan yung nararamdaman mo at yung mga bagay na ayaw mo sa kanya. Number 8, iwanan mo na yung partner mo kung paulit-ulit na lang yung senaryo na nag-aaway kayo, sinasabihan ka ng mga masasakit na salita, yung tipong parang toxic na yung relasyon ninyo. Number 9, iwanan mo na yung partner mo kung yung dating ibinibigay niya ng kusa, oras, mga bagay, at iba pa ay isinusumbat niya na sa'yo ngayon. Dahil ang totoong taong nagmamahal, nagbibigay, umiintindi, rumirespeto at nagbibigay ng halaga sa taong minamahal niya. Dahil kapag nasaktan ka niya, masasaktan din siya. Protect yourself sa mga taong mahal lang yung sarili. 10 basic rules kapag plano mo na mag-asawa o papasok ka sa isang relasyon. Makinig ka para malaman mo. Number 1, palagi kang magsabi ng totoo. Number 2, pamilya muna bago ang barkada. Number 3, mag-date kayo minsan o mag-relax, lalong-lalo na kapag may mga time.
Number 4, pag-ipunan ang kinabukasan. Kinabukasan para sa pamilya, lalong-lalo na sa magiging anak ninyo. Number 5, huwag kayong magkwentahan o magsumbatan kapag nag-aaway. Number 6, palagi ninyong iparamdam yung paglalambing. Number 7, huwag na huwag niyong pag-aawayan ang pera. Kasi iyan yung isa sa mga sanhi kung bakit nagiging toxic ang relasyon ninyo. Number 8, palaging nasa top 1 priority mo ang pamilya. Above all, pamilya muna bago yung ibang bagay. Number 9, umiwas ka palagi sa mga tukso. At ang panghuli, ang number 10, mahalin mo ng totoo, walang karibal. Siya lang ang mahalin mo ng buong buo, yung asawa mo o magiging karelasyon mo. Niloko mo ko pero pinatawad kita. Pero what if? What if ako yung nagloko, ako yung sumira sa pagkatao mo, ako yung nakikipagkita at kumakausap ng iba, nakikipaglandian sa iba habang tayo pa. Kaya mo ba akong patawarin tulad ng pagpapatawad ko sa'yo? What if lang naman. Sa letrang N, nagmahal, niloko, nasaktan, naiwan, nagparaya, at ngayon nag-iisa. Sabi nila, kapag namatay ka raw, hindi mo mapapansing patay ka na pala. Ganon din sa pag-ibig. Hindi mo namamalayan na nagpapakatanga ka na pala ng sobra sa taong wala namang kwenta. Minsan, alam mong pinapabayaan ka, alam mong wala nang pagmamahal sa'yo, pero pinipilit mo pa ring mahalin ka.